Magandang araw, Pilipinas! Ito ang Valiente News hatid sa inyo ng Office of the Vice President. Matapos ang pananalasa ng magkasunod na mga bagyo, agad na tumulak ang OVP Disaster Operations Center sa Batangas upang magsagawa ng relief operations. Narito si Maribeth Adlawan para sa karagdagang detalye.
Tatlong magkasunod na bagyo ang pumasok sa bansa kamakailan. Nag-iwan ito ng matinding pinsala, kabilang na sa lalawigan ng Batangas. Kaugnay nito, agad naman na naglungsad ng relief operations ang OVP Disaster Operations Center sa apat na mga bayan sa lalawigan ng Batangas. Relief boxes ang ipinagkaloob sa mga apektadong residente mula sa bayan ng Malvar, Calaca, Lian at Laurel. Isa sa mga naalalayan ng OVP si Jaime mula sa poblasyon Malvar. Kabilang siya sa mga barangay rescuer na nanguna sa pagtulong sa iba pa niyang kababayan sa kasagsagan ng pananalasa ng bagyo.
Mataas po ang baha, so kailangan po namin mag-rescue ng mga tao. At dahil po kami sa barangay nagtatrabaho, ay sinasagip po namin ang mga tao na baha.
Maraming kagamitan man ang nabasa sa tubig baha. Ipinagpapasalamat ni Jaime na nakaligtas ang kanyang pamilya sa hagupit ng magkasunod na bagyo. Paalala naman nito sa kanyang mga kabarangay.
Kailangan po natin mag-ingat at kung maaari po mayroong bagyo mataas na darating, yung po mga gamit natin ay ating ipagsiayos na at kung maaari ay kung tayo maabot ay tayo magpunta sa ating barangay, sa ating gym para doon po tayo magpaano ng bagyo.
Abiso naman ng OVP sa mga Pilipino, maging alerto at laging handa at tumalimas sa payo ng mga eksperto upang kaligtasan ng bawat isa ay masiguro. Mula dito sa Batangas City, ako si Maribeth Adlawan, lahat para sa Diyos, bayan at pamilyang Pilipino. Valiente News.
Mga residente mula sa Calaca, Batangas, kabilang sa mga naabutan ng relief boxes ng OVP. Ang kanilang mga naging karanasan sa gitna ng pananalasa ng magkasunod na mga bagyo, alamin sa susunod na episode. Ako si Claudette Loreto para sa makabuluhan, naninindigan at matapang na mga ulat at impormasyon. Maraming salamat.